Hello, nandito tayo ngayon sa makasaysayang rally ng Alyansa Para sa Bagong Pilipinas, dito sa Carmen, Davao del Norte, kung saan muling ipinakita ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanyang buong suporta para sa 12 senatorial candidates ng administrasyon. Ito ang kauna-unahang rally ng ating alyansa sa Mindanao, kasunod ng matagumpay na mga kaganapan sa Luzon at Visayas. Ang ating kampanya ay opisyal na nagsimula noong ika-11 ng Pebrero at tatagal hanggang ika-10 ng Mayo taong 2025. Habang patuloy ang ating laban, ang Alyansa Para sa Bagong Pilipinas ay nagsasagawa ng mga rally at aktibidad sa buong bansa, layunin nitong isulong ang ating pananaw para sa isang bagong Pilipinas.
Humaharap sa ating tinitingnan po natin kung saan ang tutunguan ng Pilipinas. Yan po ang halaga nitong eleksyon po na ito. Ang mahalaga ang eleksyon na ito dahil sa eleksyon nito, sa pagboboto ninyo, mamimili po kayo kung tayo ba ay babalik, kung tayo ba ay babalik sa panahon na gusto na ating mga liderato ay ang Pilipinas magiging probinsya na ng China. Sana naman di na po tayo babalik sa nakaraan na ibinubugaw ang ating bayan bilang sugalan ng mga dayuhan. Sana naman huwag na tayong babalik sa landas na umaapaw na dugo ng mga inosenteng mga bata na inagawan ng kinabukasan dahil sa kanilang pagpapatay. Hindi na tayo pwedeng ganun. Huwag tayong papayag na bumalik ang Pilipinas sa panahon ng dilim. Huwag tayong papayag na ang Pilipinas ay babalik sa panahon ng lagim. Ito po ang ating pagkakataon na dalhin ang Pilipinas sa magandang lugar. Ito ang ating pagkakataon na maglagay po tayo ng ating mga leader na sila ang mangunguna para dalhin ang Pilipinas sa mas magandang kinabukasan. Ang isang Pilipinas na progresibo, ang isang Pilipinas na may malasakit para sa isa't isa. Para sa Pilipinas na lahat ng Pilipino po ay kapit-bisig, sabay-sabay, tungo sa isang mas maliwanag, mas maganda at mas mapayapang kinabukasan. Yan po ang ating mga kandidato para sa Senado. Ito po, mabuhay ang Alyansa ng Bagong Pilipinas!
Ng pagkakaisa, Alyansa para sa pag-unlad. Alyansa ng
Muli, mga kababayan, ang mahal na Pangulo, His Excellency Ferdinand Romualdez Marcos Jr.
Pagkakaisa ng damdamit hangarin. Alyansa.
Tayo na at sama-samang lumaban para sa ating kinabukasan. Suportahan ang ating mga kandidato at ipakita ang ating lakas bilang isang bayan.